Guys, may sakit si Muning, guys. Umpisa pa to, guys, kagabi. Sabi ni Shasha, hindi daw active si Muning. Tapos, ang itim daw ng bibig. Ayan, no, sabi ko, baka kumain sa kapitbahay ng mga ano, ng tawag nito, ng mga hasang-hasang or nakakita, oh. Nilinisan nga daw ni Ate Shasha. Iniwanan ko naman siya ng food. Hindi niya kinakain. Ayan, tignan niyo ko. Lilinisan mo ate ang balahibo niya? Oh. Kawawa man, oh. Napansin ko nga kasi dati lagi ang nakasunod sa akin eh. Ming Ming. Kanina nag-ano man siya, Ming. Nangyari sa'yo. Nakakamiss din yung makulit na Muning ano. Ming. Nasanay naman din nga ako mag-alaga sa kanya, di ba?
Yung sa kanya.
Hello, Ming Ming.
Naghihinga.
Sabi ni Shasha may indigestion daw. Nahirapan siyang huminga, no? Parang nahirapan. Panay lang siya, guys, tulog. Tapos, pupunta sa harap ng food, hindi niya naman kinakain. Labas masok kasi yan dito sa bahay eh. Hindi naman siya nagsusuka or whatever. Tamlay lang siya. Ming. Ming Ming.
Wow.
Kanina, naglalakad-lakad naman siya. Tapos, inamoy niya lang yung pagkain. Tapos, hindi niya gusto. Inanuhan ko ng anong ulam natin, ate? Yung sa sinigang. Yung tira-tirang mga buto-buto sa sinigang, di ba? Wawa man si Muning. Uy. Nakakamiss din yung likot niya, Muning, ano? Laging nakabantay siya sa CR, di ba? Gising na, Muning. Wake up na.